Gano, lalo na kung ikaw ay tumatakbo bilang Pangulo. Ay, ayoko yung Pangulong kulelat. Ayoko yung Pangulo na mas matalino pa ako sa kanya. <laughs> Kailangan makita ko yung Pangulo ko, eh pwede kong ipagmalaki. Oh, very candid ako. Pag sinabi kong hindi ko pwede ipagmalaki ito, pag sinabi ko naman na maganda yung track record niya, pwede ko ipagmalaki. Tulad ng ating Pangulong Duterte, pinagmamalaki ko. Gaga, para nga sa akin, hero siya eh. Heroic ang lahat ng ginawa niya. Oh, ganun ako. Wala akong bias sa mga bagay na, ang gusto ko lang, tulad sa bansang Kaharian, ang gusto ko dito, excellence. Kasi Panginoong Ama ating pinaglilingkuran. Kaya dalan efficient tayo, kailangan effective tayo, kailangan tayo ay uh, uh, excelente sa lahat ng ating ginagawa.